Hello mga ate! <laughs> Try namin mag-jogging ngayon. Nag-jogging today. So kailangan na namin magpapayat kasi lahat kami ay overweight. Ayun, nakapag-warm up na ako ng konti. And then,
Siomai po.
sige po. May wall graffiti dito. Na-satisfy na po yung naglilihi. Siya po. <laughs> Good morning mga ate. <laughs> Pupungas-pungas pa po kami at tanghali na kami gumising. Try namin mag-jogging ngayon. Dito sa malapit na park. Hindi ko sasabi kung saan. Kasi baka i-stalk nyo ako kasi ang dami-dami kong followers. Tumataginting na 598 followers. Palakpak naman kayo. Grabe naman kayo. <laughs> Ayun, so tetestingin namin. Ilang taon na akong di nagja-jogging, so baka after nito ay isang linggo po akong nakahiga sa sobrang sakit ng aking katawan. Ayun. So kailangan na namin magpapayat kasi lahat kami ay overweight. Ayun po.
Kayo lang.
Ba't walang palakpak? <laughs> Sige, update po namin kayo mamaya at makikita niyo siguro kung saan kami tatakbo or maglalakad and then kakain <laughs> after maglakad.
Sus ko po.
Bye-bye! Good morning. Dito po kami mag-jogging today. Hulaan niyo kung saan ito. Ang ganda ng view. Nakapag-warm up na ako ng konti. And then, matagal akong dito tumakbo kaya maglalakad muna sandali bago tumakbo. Tatry ko. Kasi feeling ko sasakit yung katawan ko kapag tumakbo kagad ako. So maglalakad ako ng normal and then brisk walking siguro. Ayan. So, catch you guys later. Oh?
Sabi ng bayaw ko, 6,000 steps to. Pag naikot mo, sana maikot ko. <laughs> Hindi na maalinsangan. Hindi kagaya nung bago akong dating.
Maaraw. Hindi masyado
Ano to? Ayun oh. Ang wedding venue? Hindi naman.
Hindi, parang pasyalan lang naman.
Hindi ba lulubog yun?
Siomai po.
Sige po. So medyo halfway na kami. Tumakbo ako sandali. Tinatry ko yung high intensity interval training na intervals yung mabilis, intervals yung mabagal. Kasi mas maganda daw yung burning ng calories nun. So maganda yung view dito sa tapat ko. Pakita ko lang. Yeah. So peaceful dito. Tahimik. May mga nangingisda. Sina kuya. Yeah. Ganda. Sana matapos ko yung ikot.
May wall graffiti dito. Ganda, ganda ng art. Makikita mo siya habang tumatakbo. Sino kayang gumawa nito? Ganda. Hindi siya graffiti actually. Wall art. Ganda. Alam mo na hindi beginner yung gumawa kasi ang ganda ng mga details niya. I'm guessing professional or senior na amateur. Pero maganda. It's just sad na medyo nabubura yung mga painting. Wear and tear dahil naaarawan, nababasa ng ulan. So I hope there's something a way to preserve it kasi maganda siya. Ang haba oh. Siguro mga 100, 200 meters. Ganda. Ito yung view ko ngayon. Ganda. Peaceful. May mga nangingisda. Yan. May tinatayo na parang barrier. Siguro gagawa ng walkway for other tourists. Kinig niyo yun? Ang daming sikada. Ganda dito. Ganda. Kasi itsura ko, pawisan na ako. <laughs> Konti na lang. I think ito yung halfway. <laughs> Wala pa pala ako sa kalahati. <sighs> Mahirap pero masarap tumakbo.
Ito yung masarap sa Pilipinas. Kahit hindi kasing ganda o kasing lamig ng ibang bansa, masarap dito sa bayan natin. Catch you later pag tapos na ako. Babush. So, konti na lang. Malapit na ako matapos. Basang-basa na ako ng pawis. Ito yung pinaka matagal kong exercise na nagawa nung since umuwi ako ng Pilipinas. Masakit sa paa, nakakapagod pero masarap. Nandito na ako sa mga maraming may bahay. Daming tao. Daming tao, daming bata. Siguro walang pasok. Ang daming nangingisda, ang daming pusa. May manok sa taas ng puno. Nakakatuwa, ang ganda. Catch you guys later. Tapos na ako. Ito pala yung total length ng circumference ng lake. 3.7 kilometers circumference. Sandali. May ganting tilapia. Yeah. So, ibig sabihin, kapag nakatatlong ikot ka, 10 kilometers.
Matamis yung akin eh. Akin din.
Wala na siguro mas gaganda pang sound kaysa sound ng surroundings mo, mga sasakyan, mga tao, mga batang nagkukwentuhan, tae. Joke lang. <laughs> Siguro dapat isa sa mga bagay na matutunan ng mga Pilipino sa Western countries, dakutin yung tae ng kanilang aso. Buti na lang nakita ko at di ko natapakan. Ayun.
So patapos na ako. Ilang kembot na lang, na doon na kami sa sasakyan. Magko-cool down lang siguro ako. And then alis na kami sa aming next agenda. Ang lumamon. Charot. Hindi, kakain lang konti. <laughs> Bye-bye. Hello mga ate. <laughs> After po namin mag-grocery at mag-jogging ay lalamon po kami.
Lalafang.
Hindi po tinawag na Ateng Eats kung hindi i-eat. No? Yan. Pupunta po kami ng Kaiju ngayon. Aming favorite Filipino-Japanese restaurant dito sa Lipa. Kasi nasa likod ko po ay naglilihi. Gutom na gutom na po siya. At pag nagugutom po siya at naglilihi ay Kaiju po lagi.
Lafang na lafang.
Iinom lang po kami ng tubig tas aalis na kami. <laughs> Kasi wala pa kami pambayad.
Makikiinom lang po. Lafang, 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 lafang.
So, see you later. Ilang minutes na lang nandun na kami. So, katatapos lang po namin kumain sa Kaiju. Na-satisfy na po yung naglilihi. Siya po. <laughs> Pauwi na kami ngayon at sana may natutunan kayong aral sa aming ginawa.
At kung meron man,
Ano? Sige.
meron mang aral, eh, kayo na ho bahala.
<laughs> Sige, sa susunod ulit na vlog. Maraming salamat. Solve na solve mga ateng! Ah!